Isang direksyon, isang tao, isang Diyo. Mahigit sa 1.5 bilyong Muslim sa buong mundo ang nakaturn sa parehong direksyon tuwing sila ay nagdarasal patungo sa Mecca. Ang direksyong ito ay tinatawag na Qibla. Sa puso ng Mecca ay matatagpuan ang Kaaba, isang maliit na estruktura na may hugis kubo na nasa looban ng Masjid al-Haram, ang pinakamabanal na moske sa Islam. Hindi isinusuong ng mga Muslim ang Kaaba o ang mga nilalaman nito. Sila ay sumasamba sa isang Diyos, ang pinakamahabagin, ang pinakamatalino. Ang Kaaba ay isang sentro lamang, pinili ng Diyos upang magsimbolo ng pagkakaisa. Ang pagtutok sa parehong direksyon sa panalangin ay nag-ugnay sa mga Muslim hindi lamang sa Diyos, kundi pati na rin sa isa't isa, isang tao, isang kilusan, isang layunin. Noong una, ang direksyon ng panalangin ay patungo sa Jerusalem. Ngunit mga 16 na buwan matapos ang paglipat ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, sa Medina, nagbago ang direksyon. Habang siya ay nananalangin, isang pahayag ang dumating, itagilid ang iyong mukha patungo sa Masjid al-Haram. Mula sa sandaling iyon, ang Mecca ay naging nakapirming sentro ng pagsamba sa Islam. Ipinaliwanag ng Quran na ang pagbabago ng direksyon ay isang pagsubok, isang paraan upang makilala ang mga tunay na sumusunod sa propeta. Ngunit binigyan ng Diyos ng katiyakan ang mga mananampalataya na wala sa kanilang mga naunang panalangin ang nawala. Ang pagbabagong ito ay nagmarka sa Mecca bilang espiritual na angkla ng mundo ng mga Muslim. Sa buong kasaysayan, ang mga iskolar ay nagdevelop ng mga pamamaraan upang tumpak na matukoy ang kibla mula sa kahit saan sa mundo. Dalawang beses sa isang taon, ang araw ay dumadaan ng diretsyo sa ibabaw ng Kaaba, at ang mga anino sa buong mundo ay maaaring gamitin upang matukoy ang direksyon. Ngayon, ang mga kompas, mga smartphone apps, at kahit na ang mga built-in na niches sa mga moske ay tumutulong sa mga Muslim upang itama ang kanilang mga panalangin. At sinabi mismo ng propeta, ang nasa pagitan ng silangan at kanlurang direksyon ay kibla, na nagpapakita na ang pagsisikap ang talagang mahalaga. Ang Islam ay relihiyon ng pagkakaisa. Ang mga Muslim ay nagkakaisa sa kanilang pananampalataya sa isang Diyos, sa kanilang mga panalangin, at sa direksyon na kanilang tinutok sa pagsamba. Ang kibla ay higit pa sa isang heograpikal na direksyon, ito ay isang simbolo. Isang tanda ng pagkakaisa. Isang tanda na ang buong sangkatauhan ay tinatawag upang sumamba sa isang lumikha, ang tagapagtaguyod ng universo.